Your praise. Lift your voice with singing, but your heart seems far away. More than a sacrifice. Praise the Lord. Sa magpapalang araw po mga kapatid, at uh, muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing dalawa, talata lima hanggang sa labing isa. No? Sabi po dito, <clears throat> ipagmamalaki ko ang taong iyon at hindi ang aking sarili, maliban sa aking mga kahinaan. At kung ika'y magmamalaki man, hindi ako lalabas na hangal, sapagkat totoo ang sasabihin ko. Ngunit hindi ko ito gagawin sapagkat ayaw ko mag-isip ang sinuman ng higit tungkol sa akin kaysa kanyang nakita o narinig sa akin. Ngunit upang hindi ako magyabang sa dami ng kamanghamanghang mga bagay na nasasaksihan ko, ako'y binigyan ng pahirap sa aking katawan na nagsisilbing sugo ni Satanas upang pahirapan ako at nang sa gayoy hindi ako maging palalo. Tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot. Ang kagandahang loob ko ay sapat na para sa iyo, sapagkat lubusang nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak kong ipagmamalaki ang aking mga kahinaan upang panatiliin, manatili sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Alang-alang kay Kristo ako may kasiyahan sa gitna ng mga kahinaan, mga pagkukutya, mga kahirapan, pag-uusig at kagipitan, sapagkat kapag ako ay mahina, doon ako nagiging malakas. Praise God, no? So, palakpakan natin ang Diyos, no? Napakaganda po ng ating pag-aaralan. Ito po ay sulat ni San Pablo, no, sa mga taga-Korinto kung paano ay sinishare niya, no, ang mga kamangha-mangha na mga revelasyon o mga pangitain na nasaksihan at nakita ni, ni Pablo, no? Na kung saan mayroong isang taong Kristiyano, sabi doon, na dinala, no, sa ikatlong langit, no? Yung alam naman natin na yung ikatlong langit, third heaven, yun ang trono na, uh, yun ang kung nasaan yung ating uh, Panginoon, kung nasaan yung Diyos, no? So dinala siya doon at um, marami pang mga kamangha-manghang mga revelasyon ang Ang uh, ipinahayag sa kanya, no, at ipinakita ng ating Panginoon. So dito, dahil uh, sa dami ng kanyang mga nakita at sa mga kababalaghan at sa mga kamanghamanghang uh, revelasyon na nakikita niya, ay nagkaroon siya, sabi doon is, pwede niya sanang ipagmalaki yun, no? Diba? Pero hindi niya ginawa yon, kundi ang uh, pinagmamalaki niya yung kanyang kahinaan. Kasi mostly kasi sa tao, kapag uh, natututo, natututo na, marami ng alam, at uh, may mga bagay siyang alam na hindi alam ng iba, o kaya na-pro-promote, o gumaganda yung buhay, o may mga naaabot sa buhay, minsan ang tao ay uh, nagmamalaki na, no, sa kanyang sarili. At uh, ito ay hindi maganda, no? Lalo na kung tayo ay naglilingkod sa Panginoon, kasi lahat ng bagay, sabi nga, all the glory must be in the Lord, no? Dapat yung napaparangalan, hindi tayo, kundi yung napaparangalan ay yung Diyos, no? Kaya nga kung ano man yung mga nangyayari sa buhay natin, no? Ano man yung mga nagagawa natin, ano man yung mga uh, achievement natin, no? Yung mga tagumpay natin sa buhay, hindi dapat ito yung maging dahilan, no? Para tayo ay magmalaki, parang ituring natin yung sarili natin na mas higit tayo sa iba, no? Ito yung kay San Pablo, eh, no? Uh, hindi niya ito ipinagmamalaki, no? Yung kanyang mga natutunan, yung kanyang mga yung mga revelasyon sa kanya, no? Ng mga kamangha-manghang mga bagay na pwede niya sabihin na mas higit siya, no? Uh, sa mga nagsiserve sa kanyang kapanahunan, pero hindi niya inaaring mas higit siya, no? Kundi yung pinagmamalaki niya yung kanyang kahinaan, no? Kasi sabi niya doon, uh, dahil doon sa mga milagro, no? Dahil doon sa mga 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 bagay na yun, ay nagkaroon siya ng karamdaman sa kanyang uh, physical na katawan, no? Sabi doon is bilang pamalo, no? Sa ibang translation kasi pamalo ni Satanas para pahirapan siya, para, upang hindi ako maging palalo, di ba? Yung karamdaman na yun ay isang way para hindi siya uh, magmalaki, no? Kasi anong ibig sabihin yon sa buhay kasi natin, yes, may mga strength tayo, may mga kalakasan tayo, pero siyempre may meron din tayong mga kahinaan, no? Meron din tayong kahinaan sa ating uh, uh, sa ating buhay.
So, minsan kasi ang tao is nagiging ano eh, uh, nakasentro na lang siya sa, sa kanyang sarili, no? Yung nakikita niya lang kung saan siya malakas, saan siya mahusay. Minsan hindi niya na ina-accept, no, sa buhay niya na meron din siyang uh, lapses, meron din siyang kahinaan, may mga bagay din siya na hindi alam, no, na dapat niya ring uh, matutunan, dapat niya ring malaman sa iba, no? Pero dahil nga minsan uh, <clears throat> nandun na yung kapalalaw, ano yung sabi niyo, uh, yung pagiging hangal, no? Kasi pag sinabi mong hangal, ito yung mga tao na akala nila sa sarili nila, sila yung mahusay, sila yung magaling, sila yung matalino, no? Kasi nga sa, sa oras na sinabi mo sa sarili mo na matalino ka, na marami kang alam, sabi nga, ibig sabihin yun, wala ka pa talagang alam, <laughs> di ba? Pag sinabi mong uh, mapagpakumbaba ka, ibig sasabihin, wala ka pa talaga, no? Hindi ka pa marunong magpakumbaba, no? Kasi sinasabi mo sa sarili mo na humble ka, no? So kasi ang taong humble, hindi naman talaga nagsasalita yan, no? Kahit yung mga matatalinong tao, hindi na sinasabing matalino sila. <clears throat> Di ba? Pero siyempre, makikita mo naman, no, sa kanilang ginagawa, uh, sa kanilang uh, sinusulat, no, sa kanilang pagsasalita, uh, mari- ma- malalaman mo na marami silang alam, no, na mga tao ito, mga intel- intellectual ng mga tao, no, na talaga namang uh, uh, marami silang uh, uh, natututuna, natutunan at meron talaga silang ano, uh, uh, marami silang alam, no? So sabi doon, tatlong beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito. Hmm? No? Three, three times niyang ipinagpipray kay Lord na kung pwede Lord, uh, kuha, kuhain mo, no, itong uh, uh, karamdamang ito, itong sakit na ito, no? Kita mo kahit siya ay naglilingkod sa Panginoon, kahit titignan natin na si San Pablo is talagang ginagamit ng Panginoon, pero dumating din sa, sa buhay niya, nagkaroon siya ng karamdaman. Pero yung karamdamang yun ay hiningi niya sa Diyos three times na kung pwede Lord, kunin mo ito sa akin. Pero ang sabi lang ng Panginoon sa kanya, hindi sinagot siya ng Lord na, o sige, pagagalingin kita. Pero sabi niya lang, ganito ang kanyang sagot, no? Sabi ni San Pablo, yung tugon sa kanya ng Panginoon, sumamakay mo, three times siyang nag-pray. Yung unang prayer niya, malamang hindi siya sinagot kasi nga nakaabot siya ng three times eh, di ba? So kung si San Pablo nga na matindi na yung paggamit, pagpapagamit niya sa Panginoon, naka three times bago siya sina- sinagot ng Diyos, eh tayo minsan gusto natin, pag nag-pray tayo, unang hingi natin, gusto natin ibigay agad ng Diyos, di ba? Pero itong si San Pablo, inabot pa siya ng pangatlo, di ba? So ibig sabihin, hindi siya sinagot. Sa ikalawa, hindi rin, hanggang sa ikatatlo. Yung sabi lang sa kanya ng Panginoon, ang kagandahang loob ko ay sapat na para sa iyo, no? Sa ibang translation, sabi doon, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng iyong pangangailangan mo, no? Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina.
So ganun eh, sa buhay natin eh. Kasi minsan, pag medyo umuokay na yung buhay natin, minsan nakakalimutan na natin si Lord. Di ba? May mga pangako pa nga tayo dati sa Diyos eh. Di ba? Lord, ma-answered prayer lang ako, Lord. Lord, ma, uh, uh, pagpalain mo lang ako, Lord. Di ba? Sasabihin mo, Lord, magsiserve ako sa iyo. No? Mas lalo ako magsiserve sa iyo, Panginoon. Pero iba yung nangyayari, <laughs> di ba? Kaya minsan na uh, ina-allow ng Diyos, no? Sabi nga, yung hindi lang ito ma yung kahinaan sa pisikal ni San Pablo, kung minsan dumarating din yung mga pagsubok, no? Yung mga sabi nga dito, sinabi niya is yung mga pag-aalipusta, pagkukutya, yung pag-uusig at kagipitan. No? Nangyari ni sa buhay niya eh, para hindi siya magmalaki. Di ba? Kasi minsan pag uh, wala na tayong kahirapan, <laughs> di ba? Hindi ka kinukutya, hindi mo na naranasan, parang easy going na lang, parang ganda na lang ng buhay natin. Minsan masyado tayo nagmamalaki, no? Sasabihin natin, eh ako, <clears throat> uh, tingnan mo, ako, hindi naman ako madalas manalangin, pero tingnan mo, pinagpapala, ang ganda ng buhay ko, <laughs> di ba? Eh sila, tingnan mo, palagi sila nasa simbahan, nasa prayer meeting, pero tingnan mo yung ano nangyayari sa kanila. Minsan ano eh, no? Uh, iba yung, uh, yung pagtingin natin, no? Di ba? So, minsan nakakalimutan natin na mga bagay na ito, pinahintulot ng Diyos para hindi tayo magmalaki. No? Kasi minsan baka uh, nakakalimutan na natin si Lord, no? Minsan uh, nagyayabang na tayo sa Panginoon, no? Para kasi pag hindi na tayo lumalapit sa Kanya, parang ang dating is, Lord, hindi ka na, hindi na kita kailangan, no? Kasi na, na, naibigay mo na yung <laughs> hinihingi ko. Na maraming ganun eh, may maraming taong ganun, no? Nang uh, may hini, nang may hinihingi pa sa Diyos, yung hindi pa siya na-answer prayer, talaga naman grabe yung uh, paglilingkod, no? Grabe yung uh, paglapit sa Panginoon, no? Bin, kahit may mga persecution, kahit mga problema, talaga naman nandun pa rin, no? Nandun pa rin yung, kasag, uh, yung kasigasigan sa paglilingkod. Pero nang medyo na-answered prayer na, medyo gumaganda na yung buhay, no? Medyo <clears throat> nabibili niya na yung mga gusto niya, no? Unti-unti niya na nakikita yung mga plano niya sa buhay niya. Minsan nakakalimutan na natin yung Panginoon eh. So, katulad dito kay San Pablo, dumating din sa point, no? Parang gusto niya magmalaki. Pero ano nangyari? Nagkaroon siya ng karamdaman. At itong karamdaman na ito is, sabi doon is pamalo <clears throat> sa kanya, no? Para hindi siya magmalaki. No? Kaya nga sagot ng tugon ng Panginoon sa kanya, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan, pangangailangan mo. Lalong nahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahinda, mahina. Kasi minsan, pag malakas tayo, nakadepende tayo sa sarili nating lakas. No? Kaya nga sabi ng Panginoon, trust in the Lord with all your heart. No?
And huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan, no? Huwag kang magdedepende sa lakas mo. Hindi kang pwede magdepende sa kakayanan mo, sa, sa karunungan mo, sa nalalaman mo. Minsan ganun kasi tayo mga kapatid, no? Nananangan tayo sa sarili nating karunungan, nakakalimutan natin yung Diyos sa buhay natin, no? Kasi kapag uh, hindi na natin siya naaalala, ano na yun, parang nagmamalaki na tayo eh, no? Parang sa sinasabi na natin sa Panginoon, kaya ko nang tumayo sa sarili kong mga paa, di ba? Hindi ka man nagsasabi ng ganun, pero sa pamamagitan ng ating ginagawa, sa pamamagitan ng ating pagkilos, parang ganun na rin yun eh, <laughs> di ba? Hindi ka nga lang nagsasalita, hindi ka, wala ka lang man lang sinasabi, pero sa pamamagitan ng ating ginagawa at pagkilos, parang may message tayong pinapaabot sa Diyos, no? Kaya nga makikita natin doon, ang kagandahan doon kay San Pablo is nakita niya, no? Na hindi dapat siya magmalaki, kundi yung ipagmamalaki niya yung kanyang kahinaan, sapagkat sa kanyang kahinaan, doon naman siya pinalalakas ng Diyos, no? Doon siya pinalalakas ng Diyos. Kasi pakatulad niyan, ngayon may araw pa, no? Maliwanag pa. Pag nagtirik ako ng kandila, hindi ko ma-appreciate yung liwanag ng kandila. Kasi bakit? Kasi yung liwanag niya tatalunin ng liwanag ng araw. <clears throat> Di ba? Ma-appreciate ko lang yung kandila pagdating ng dilim o kaya magkaroon ng blackout, brownout. Di ba? Tapos walang, walang ilaw, tapos gabi. Doon ko lang ma-appreciate yung kahit yung pinakamaliit lang na liwanag na galing sa kandila, kahit napakaliit lang, ma-appreciate mo siya eh. Kasi bakit? Kasi nga, nandun ka sa dilim eh. Kahit may konting liwanag lang, napakahalaga na, napaka-importante na, malaki na ang pwedeng magawa, no? Malaking tulong na. Ayun. Eh kaso minsan, pakiramdam natin si Lord, yung kapangyarihan niya is parang liwanag lang ng kandila, tapos tayo yung araw, di ba? So hindi natin masyado na-appreciate. Minsan tingnan mo, maraming tao naaalala na lang si Lord pag may mga problema na, no? May karamdaman. May mga pray over nga ako sa gawain, di ba? Na gumaling. No? <clears throat> Umaattend na lang sa gawain pag may karamdaman. Kaya sabi ng coordinator, Brad, yung pray over mo na gumaling, hindi na umaattend. Sabi, sabi niya, kailan naman kayo siya aattend, Brad? Ah, sabi ko, pag may sakit ulit. <laughs> Pag nagkasakit ulit at saka may kailangan sa Diyos, baka, baka makita mo uli, sis. No? So, makikita natin dun mga kapatid, tayo kasi is meron tayong kahinaan sa buhay natin.
At yung kahinaang yun ay magiging kalakasan natin siya. No? Kaya nga sabi doon, God is the strength of my heart. No? Kasi yung, sa paglilingkod kasi, pwede kang mapanghinaan ng loob eh. Naglilingkod ka sa Diyos o sa hindi, the same lang yung hinaharap natin eh. May, every month, may bills tayo na binabayaran. Diba? Lahat tayo nagkakasakit. No? Nagsiserve ka sa Diyos o sa hindi, nagkakasakit. Lahat tayo may problema. Lahat tayo may mga pagsubok sa buhay. Meron tayong mga kinahaharap na sa araw-araw nating pamumuhay. Naglilingkod sa hindi, pareho lang eh. The same lang. Pero ang kagandahan kasi pag na kay Lord ka, yun ang sabi ng Diyos eh, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Kasi sa kabila ng mga kahinaan natin, yung sa mga pagsubok, kapag ating kasi itong napagtagumpayan, ang naglo-glorify si Lord. Di ba? Kunyari, may problema ka pinansyal. Tapos, na-overcome mo yun, nabayaran mo lahat ng mga babayaran mo, no? Ang mapaparangalan, ang Diyos. Bakit? Kasi magpapatotoo ka sa gawain eh. I-share mo agad. Hindi, pinagpala ako ng Panginoon. Namroblema ako financially, pero ngayon, naka-breakthrough na financially. O may karamdaman ako, pinagaling ako ni Lord. So, pinapatotoo mo agad eh. Di ba? All the glory agad sa Diyos. Alam natin na dahil yun sa Diyos. Pero minsan, pag wala na tayo, ay medyo lumalayo tayo sa Kanya, parang pakiramdam natin pag gumanda yung buhay natin, parang sasabihin ng demonyo sa atin, no? O tingnan mo. O. Yumaman ka, gumanda buhay mo, dahil kasi sa pagsisikap mo yan eh. Kasi madiskarte ka eh. Kasi mahusay ka eh. No? Talaga namang ano yun, ng bubulahin ka ng demonyo. No? Kasi dahil sa husay mo yan, dahil sa galing mo. Kaya mo na, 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 ano, natatanggap ngayon, no? Gumaganda buhay mo. Parang i-erase niya sa, sa isip mo yung Diyos eh. Parang mawawala sa fit, sa, sa, sa picture si Lord. Na parang hindi, dahil kasi mahusay ka, dahil kasi masipag ka. Kaya, kaya gumanda buhay mo. No? Parang nawawala sa eksena si Lord. Pero pag na kay Lord ka, hindi pwedeng mawala si Lord eh. No? Palaging sinasabi mo, to God be the glory. No? Salamat palagi sa Diyos. So dito makikita natin, lahat tayo, no? May kahinaan. Kaya kailangan nga natin yung lakas na galing sa Diyos. At siyempre, kung alam natin kung ano yung kahinaan natin, dapat natin ding tulong, ano rin, magsumikap tayo na ating mapagtagumpayan yung ating kahinaan. Bakit? Kasi yung kahinaan natin yon, yun pwedeng humatak sa atin pababa. Diba? Parang ano yan, pag naglilinis ka ng bahay, eh, linisin mo na yung buong bahay. Kasi yung, kung magtitira ka pa ng konting dumi, eh, wala rin, di ba? Eh, kung maglilinis ka lang, linisin mo na yung buo. Diba?
No? So, makikita natin dito mga kapatid, dun eh, yung, yung kahinaan natin, siya yung nagsisilbing lakas natin, no? Para hindi tayo, ano eh, maranasan, sabi doon, para maranasan natin, no, sa buhay natin, yung kapangyarihan ng Diyos, no, sa buhay po natin, na kumikilos siya. Kasi kung sa atin lang, ma-, masasabi mo sa sarili mo, kung sa, sa atin lang, hindi natin kaya eh. Pero bakit napagtagumpayan natin? Napaka-imposible. Pero naging posible kasi alam natin, nandun yung pagkilos ng Diyos eh. Sinamahan tayo ng Diyos eh. No? Yun ang kagandahan kasi pag nagsiserve tayo sa Panginoon. Di ba? Alam na hindi natin uh, inaangkin yung tagumpay na parang sa atin lang ito. No? Kundi alam natin na nagtagumpay tayo dahil kasama natin ang Diyos. Di ba? Kasi yun ang ginagawa palagi ni, ni Satan, eh, ni Satanas eh. Yung mga achievement natin, no? Kung tumaas man sweldo natin, no? Gumanda man yung trabaho natin, minsan ang sasabihin lang sa'yo ng demonyo, kasi mahusay ka, kasi magaling ka, no? Kasi masipag ka eh. Kasi mapagkakatiwalaan ka, ano? So, ano niya, ah, lahat ng matatamis na ano sa pandinig mo, gagawin ni Satanas. No? Hanggang makakalimutan mo na parang titignan na natin sarili natin. No? Sasabihin mo, ay, oo nga, oo nga. Masipag kasi ako, di ba? No? Bandang-bandang huli, magsishare ka na sa mga kapwa mo, no? Imbes mag-glorify na si Lord, ikaw na yung nag-glorify, no? Sabi mo, ah, kasi ako kasi ano eh, sa trabaho, ano, yung mga kasama ko kasi mga tamad, ako, ako masipag ako, no? Parang konti-unti, out of your, uh, out of your knowing, na hindi na pala nag-glorify ang Diyos, no? Yung sarili na natin yung naitataas. So, yung mga kapatid, no? Lahat tayo kasi ano eh, katulad niyan sa, ano, diba, sa eskwelahan, kahit matalino ka sa math, sa science, sa English, no? Pero kung mahina ka sa isang subject, for example, mahina ka sa religious, <laughs> ano, sa ibang subject, di ba? Kunyari, may lim-, may anim ka na o pito kang subject, di ba? Kahit yung anim na subject mo, puro matataas, matatalino ka doon. Pero pag mahina ka sa isang subject, anong mangyayari? Yung, yung grades mo na matataas, hahatakin niya yun pababa ng ano, yung pinakamahina mo subject, hahatakin niya yun. Di ba? Kaya nga, imbes na mataas yung total average ng score mo, bumaba. Bakit? Kasi nga hinatak, no, ng isang subject na doon ka mahina. Kaya anong gagawin natin? So, ang gagawin natin, dahil doon ka mas mahina sa subject na yon, doon ka mag-focus, no? Doon mo mas bigyan ng atensyon. Kasi ma- magaling ka na doon sa ibang subject eh. Mahusay ka na doon eh.
Yung sa'yo na lang doon, gagawin mo, i-maintain mo na lang eh, di ba? Pero yung kung saan ka mahina, doon mo talaga dapat ka magpursige na medyo lumakas ka doon, di ba? Kasi pag naipalakas mo yun, lumakas ka doon sa mahina mong subject na yun, hindi maapektuhan na yung mga anim mo na subject na kung saan malakas ka na. So, pagdating ng mag-grading na, so matataas na yung, yung average score mo, yung grades mo. No? Ganun sa buhay natin eh. Kasi yun ang gagamitin ni Satanas eh. No? Kaya nga sabi ko, kung maglilinis ka na lang ng bahay mo, linisin mo na lahat. Kasi kung mayroon pang natira-tirang dumi-dumi sa mga sulok-sulok o may parte o area ng bahay mo na, na hindi mo nilinis, yun ang gag-, ano eh, yun ang, yun doon, doon ano eh, doon mamumugad, di ba? Yung mga insekto, no? Yung mga ipis, no? Yung mga maruruming mga insekto, doon na yun eh. Babaho yun, no? Ganun din sa buhay natin, di ba? Kung may mga parte pa ng katawan natin, no? Na hindi pa natin ino-offer sa Diyos, yun ang gagamitin eh, di ba? Yung yabang natin, no? Masyado tayong bilib sa sarili, <laughs> yan, di ba? Yung minsan gagamitin ng demonyo eh, no? Tapos hindi tayo marunong uh, uh, tumanggap ng ating mga pagkukulang, no? Ayaw nating masabihan, di ba? Kasi pa-, pakiramdam mo, ikaw lang yung mahusay, ikaw lang yung magaling, di ba? Eh ako leader eh. Ako dapat masusunod. Eh hindi pwedeng ganun, di ba? So minsan gagamitin yun ng ano, ng, ng demonyo eh, no? Kaya dito makikita natin, sabi lang ng Panginoon eh, kay San Pablo, ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Sabi niya doon, lahat ng pangangailangan mo. No? Ganun naman eh. No? Lahat ng ating pangangailangan, kayang i-provide niya ng Diyos. No? Basta ang mahalaga mga kapatid, sabi doon, alang-alang kay Kristo ako may kasiyahan sa gitna ng mga kahinaan. No? Meron siyang kagalakan, no? Sa kabila ng kahinaan niya, may kagalakan siya. Yung mga pangungutya, masaya pa rin siya. Yung mga kahirapan, pag-uusig at kagipitan, sapagkat kapag ako ay mahina, doon ako nagiging malakas. Di ba? Doon tayo nagiging malakas. Kasi bakit? Kasi nga, doon tayo ano eh, uh, sabi nga, mas, minsan sa ating kahinaan, meron kang nadidiscover eh, na lakas. No? Di ba? Minsan, na, pag hindi dumating yung ganun sitwasyon, hindi mo malalaman, ay marunong pala ako nito. Yeah.
No? Diba? Kasi minsan akala, akala mo hindi mo alam eh. Pero dahil dun sa sitwasyon na yon, ipapakita sa iyo, uy, kaya ko pala. Di ba? Kunyari, isang ano, mataas na bundok, no? Sa tingin mo parang hindi mo kayang akyatin, no? Pero nagulat ka, ay kaya ko pala, no? Pero nang hindi ka pa nag-uumpisa, ang nasa isip mo, kaya ko ba to? Diba? Kaya ko ba itong akyatin? Hindi ba ako mapapagod? Hindi ba ako hihingalin? Diba? Pero nang trinay mo, nang sinubukan mo, uy, kaya mo pala. No? Ganun po, mga kapatid, no? So sa oras na ito, mga kapatid, ito yung bagay na gusto pong ipaabot ng Diyos po sa atin. Na anuman po yung mga nagagawa natin, ano man yung mga uh, paggamit ng Diyos sa bawat isa po sa atin, yung mga talent na ibinigay ng Diyos, hindi po yan para ipagmalaki natin, no? Na i-compare natin yung sarili natin sa iba. Kundi dapat pa nga kung tayo ay mas marami ibinigay sa atin, dapat mas lalo pa tayo magpakumbaba. Bakit? Kasi pag marami ibinigay sa iyo, marami rin yung hahanapin sa atin ng Diyos. <laughs> Di ba? Akala ba natin pag marami, maraming ibinigay sa iyo, maganda yon? Yes, maganda. Pero siyempre, kaakibat yun, responsibilidad, yung accountability. Kaya sabi, ang binigyan ng mas marami, mas marami ang hahanapin. Ang binigyan ng kaunti, kaunti lang ang hahanapin sa iyo. Diba? Kaya sa oras na ito mga kapatid, no, nawa ang Diyos ang patuloy na gumabay sa bawat isa sa atin, sa mga pagsubok, sa mga suliranin, sa mga challenges na ating pwedeng kaharapin. Nawa ang Diyos ay patuloy na magbigay sa atin ng lakas upang ating mapagtagumpayan ang lahat ng ating kahinaan. At sabi naman ng salita ng Diyos, na pagtagumpayan na ng Panginoon ang lahat ng bagay sa mundong ito, kaya tayo na naglilingkod sa Kanya ay atin lamang ipinagpapatuloy yung victory, yung katagumpayan na pinagtagumpayan ng ating Panginoon. So God bless po mga kapatid, ang nawa ang Diyos ang patuloy magpala sa bawat isa po sa atin.